Yan mga bro, mga sis. Ayan po.
Alam mo sisiw.
Kumakain sila ng mga balot. Yan.
May pangalan.
Yeah.
Ha?
Kain apat.
Hindi, wag yung ganito, balot sa puti. Wala yung masyado doon.
Masarap ba?
Solid.
Taga Balasan.
Ano, madam?
Oh, kain po tayo, mga balot oh.
Yan, kumakain sila ng balot.
Balot sa puti.
Balot sa puti ng Capiz, Pilar.
Hindi yan ay taga ano, Hunasan?
Balasan.
Balasan. Oh.
Ah, Ay, di siyempre, nandito siya sa ano.
Balasan pa ito galing.
Lapit lang.
Balasan oh.
Ari
Yan, sarap na sarap si Raymart, oh.
San Pedro. San Pedro.
O, tantan, si TNT, oh. Panay ang kain.
Isang balot. Isang peno. Yan, nakagatin mo.
Ay.
Ano tayo balot? Kaya tatlo na ako. Ha? Ha? Saan isang peno?
Yan, shout out po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po tayo. Magandang gabi.